Kayo mga anak, andito kayo. Let me say to all of you, hanggang buhay ang mga magulang nyo, paglingkuran niyo. Huwag niyong intayin utusan kayo, magkusa kayo. Huwag niyong intayin gisingin kayo, tawagan pa kayo sa cellphone. Magkusa po kayo. At huwag niyo ipagpalit ang mga magulang niyo na kayo inuutusan na mag-drive, samahan sila, mamalengke, gawin to, gawin yun. Sa inyong mga kaibigan, kaklase, kay gaano kayaman yan para sila po yung bigay niyo ng panot, di yung mga magulang niyo. Mali po yun. Marami kayong makikitang magulang, pero hindi kayo makakita na maraming ina na nahirapang manganak at kayo po ang bunga. At huwag na huwag kayong sasagot sa mga magulang nyo kahit ninyo gusto ang sinasabi nila. Huwag na huwag kayong magdadabog. Huwag na huwag kayong iirap. At huwag na huwag nyo i-chismis yung weakness ng tatay at nanay nyo, papa, mama, daddy o mami, kung anong tawag nyo sa kanila, kung kani-kanino pa. Malaking kasalanan ang bagay na yun. Mahalin nyo ang mga magulang nyo. Uunlad kayo, hahaba buhay nyo. Maaaring hindi nyo gusto sinasabi nila, maaaring hindi sila tama, pero bilang magulang, respetuhin nyo sila. At ang pananahimik ay respeto. Ang sabi ko, pananahimik, respeto yan. Anong ibabayad nyo sa mga magulang nyo? Hindi ba malungkot na istorya yan? Dinala kayo ng mga magulang nyo sa sinapupunan, hirap na hirap yung mga ama ninyo na magtrabaho. Iba po yung nag-abroad. Doon na po sila namatay sa abroad. Para lamang pag-aralin kayo, bigyan kayo ng buhay na maganda. Tapos nag-labor yung nanay niya, na cesarean pa. Nahirapan sa panganganak. At kada panganganak, ilang kayo makakapatid, dalawa, tatlo, puro cesarean. Eh yung inyong ama nagtatrabaho sa abroad, umaaring dito sa Pilipinas, nag-o-overtime kahit may sipon, masakit ang ulo, para lang maibayad sa cesarean. Then lumabas kayo. Tapos nagdagdag ng effort para pag-aralin kayo, nilulutuan kayo, pinatitimpla kayo ng gatas, kinakalong kayo. Yung puyat na yan, hindi kayang bilangin. Yung gutom na yan, para palakihin kayo. Hindi nakatapos kayo ng pag-aaral. Pagkatapos hindi man lang kayo maglilingkod sa magulang niyo. Hanggang ngayon ba, sa paglaki ninyo, ilulutuan pa kayo? Papakainin pa kayo? Hindi ba dapat kayo na magpakain sa magulang niyo pag may edad na?
Kayo na mag-drive, kayo pa ipagdadrive. Kayo pagigisingin kasi kakain na, imbis na kayo yung gumising sa kanila kasi nakaluto na kayo, kakain na yung mga magulang nyo na may edad na at kayo naman dapat ang tumamay sa kanila. At kung merong konting pagkakamali, yung mga magulang nyo, aakusahan ninyo, matuwid ba yan? Dapat ba yan? Mag-isip po tayo. Ayaw nyo man sa inyo, attitude ng mga magulang nyo sa inyo, huwag nyo kakalimutan. Every parents represent our Heavenly Father. At kahit palagi kayong utusan na parang hindi kayo malaya, eh pagpasalamat ninyo na dahil sa mga magulang nyo na nagpagal sa inyo, buhay po pinuhunan, magmula nang kayo po'y ilagay sa sinapupunan ng inyong ina. Hanggang kayo po'y lumaki, at hanggang kayo po'y mag-asawa, at hanggang bumaba ang Lord, buhay po pinuhunan. Eh nagpagal sa inyo ng totoo. Kung sila man ay bigay nyo ng pera, eh hindi po sapat yun. Unang sweldo, dalawang sweldo, tatlong sweldo, hindi po sapat yun. Buhay po binayad para isilang kayo't palakihin. At walang kabayarang salapi ang buhay na binayad. Wala. Ang sabi ko, walang kabayarang salapi ang buhay na binayad. Nagkusa po tayo maglingkod. Huwag nyo nang intay utusan kayo, magpakasipag kayo. Palad nyo nga, may nanay at tatay kayo. Ako eh, murang gulang ko lang mamatay yung ama ko eh. 5 taon lang ako. Hindi ko nga alam kung ano yung buong ayos ng ama ko eh. Yung buong figure ng mukha niya. Meron man ako nakita noon eh, ilang pirasong lumang larawan eh, wala na ata yun. No? Ako yung maliit, 5 taon ako lang mamatay yung ama ko. Lumaki na lang po kami sa mga tiyuhin namin, tumulong, dumamay. Eh kayo, may mga ama't ina kayo. Hindi ko naranasan yung kalong ng ama. Yung maisakay sa balikat niya, hindi ko naranasan yun. Yung maisama sa mall, sa restaurant, kumain kami. Hindi ako nakaranas noon. Yung maibili ng polo, kasi 5 taon ako eh. Hindi ko naranasan yun. Kaya kayo, ang palad nyo. Pero kahit ang murang gulang ang edad ko nang mawalan ako ng ama, eh ako'y naging ama dahil nakilala ko ang Diyos at makita ko ang ama na ama sa langit, ako'y nagpakaama sa lupa. Lahat ng ama ay tinuturuan ko na magpakaama kayo sa inyong mga anak. Kayo mga anak, mahalin niyo ang inyong mga ama sa langit at inyong mga magulang sa lupa.
Huwag niyo silang pagbilangan ng ginagawa ninyo, binibigay ninyo, pinaglilingkod ninyo. Tuwang-tuwa kami ni nanay pag pinagdadrive kami ng aming mga anak. Yung aming pong tatlong anak, lahat yan, ay ipag-drive kami. Si Rachel, marunong mag-drive po yan, ay ipagdadrive kami, tuwang-tuwa po kami. Ano yan, ang maliliit pa anak ko, pinalaki ni Nanay Ellen yan. Wala ako sa bahay, kinuwento ko lang nga sa inyo yung paglilingkod ko eh, talagang paglilingkod. Maliit po bahay namin si Ermin. Uwi po ako ng bahay, madaling araw kadalasan. Tulog na po mga anak namin. Hindi ko alam kung anong sabon yung sinabon ni nanay sa mga anak ko, perla ata yun. Pero tulog na yung mga anak ko, mababango na. <laughs> Pag siningot ko yung mga anak ko, oh, may perla to ah, minsan Tide. Pero at least, yung mga anak ko, nakaligo yan, tulog. At yung pulbos nila na pinigana ni nanay, kasi kukonti na laman, at least, eh, kumasya sa tatlo, nawisikan. Halikan ko po yan, binibless ko. At pag ako po'y dumating po ng alas 9 ng gabi, nakaayos na po mga anak ko, nakaligo. Hindi na pinag-uusapan suot nila. Alam niyo na ordinaryo kasi nga nagsimula ako mag full time eh. Sa isang bahay na maliit kami nakatira, si Ermin, bungalow, maliit pero presentable. Yung mga anak ko, nagdadala ng sinelas ko pagdating ko sa bahay. Yung sinelas, nahabot na ni Rafi yan. Kasi siya panganay. Si Rachel, minamasahe na likod ko. Si John John nakatingin kasi maliit pa. Ngayon lumaki po sila. Sila naglilinis ng bahay namin. Tinuruan po ng nanay. Hindi lumaki ang anak ko sa luho. Lumaki po sila sa magandang simula. Eh, nung maliliit pa yung mga anak natin, ang sabi ng mga anak, "Mapa! Saan ka pupunta? Ba't mo kami iwanan pa? Paano kami? Maliliit pa kami." Eh, nung malalaki na yung mga anak, sabi ng mga magulang, "Anak! Saan ka pupunta? Matatanda na kami. Sino mag-aalaga sa amin?" Alam nyo, ang buhay po natin sa mundong to, dapat kapakinapakinabang sa Diyos. Kahit minsan, hindi tayo iniwanan ng Diyos. Wala pong lugi sa Diyos. Dapat ang buhay natin kapakinapakinabang sa huling yugto ng mundong to. Bago na po tayong nilalang, dala na natin ang nature ni Jesus. Maglingkod tayo sa Diyos, maglingkod tayo sa mga magulang natin, isang pamilya, maglingkod po tayong lahat. Sino gusto niyo magturo sa inyo? Kapitbahay niyo?
Mag-correct sa inyo, mga anak. Kaklase nyo? Masasamang tao? Government official? Turuan kayo ng sex education sa school at bigyan kayo ng kondom? Sino? O mga magulang nyo. Magulang nyo, maunawaan kayo sa lahat ng bagay. Kaibigan nyo, kakilala, sino pa, iba pa, marami pa. Hindi nila kayo maintindi. At iiwanan kayo ng lahat. Pero ang inyong ama't ina, hanggang sa wakas ng mundong ito, hindi kayo iiwanan.